Paano kaya magparami ng halaman? Gusto niyo ba matuto paano magpaparami ng halaman? Tara, matuto tayo! Mayroong iba't ibang uri ng pagpaparami ng halaman. Isa dito ay ang stem cutting. Stem cutting ay ginagamit sa halaman ng houseplant at mga gulay. May dalawang uri ng stem cutting. Una, kumuha ka ng baso at lagyan ng tubig. Pwede gumamit ng plastic cup for recycling. Baso na may tubig, paso na may lupa, at gunting. Mula ko na ang stem cutting. Isa dito, at isa dito. Ang isa pwede ilagay sa tubig para magkaroon ng ugat. Yung isa, pwede naman tanggalin ang dahon sa baba. Magtira ng isa para sa photosynthesis. Ay, pwede na. Tapos diligan niyo na lang to ng tubig. Ayan, nagpa- nakapagparami tayo ng halaman gamit ng stem cutting. Ito ay isang uri ng pagpaparami ng halaman. Ako nga po pala si Faith V. Bacani, nagmula sa Grade four S S E S. Huwag niyong kalimutan i-like at i-share para mas madami kaming matuto. Paalam!